Good morning! Dahil Sunday, ayan, napakadaming tao again. Dito sa Bulungan. Daming tao. Te Eva!
Hello, bili na po kayo, mura lang.
<laughs>
Ito may pangkilaw.
Pangkilaw daw. Oh, ano ba yan? Ano yan?
Salanyase.
Ay, salanyase.
140 lang kilo.
140 kilo. Ayan. Di ba ano to? Bidbed, ayan.
Indong, indong, bidbed.
Magkano kilo ng bidbed ngayon?
70.
<laughs>
50 na puhunan.
Dami.
Dalawa pa. Dalawa. 204 pa lang.
Sa'yo ba yan? Halata ko, sa'yo yun.
Mainit, mainit. Ay, magandang umaga sa inyo lahat. Meron kami rito paninda. Hindi lang dyan. Lapit, lapit. Hindi na balin lugi. Marami naman suki.
Yes, nga sabi.
Wala, 100 lang. Kalate, kalate. Ayan, mga kaibigan. Magandang umaga po sa inyo lahat.
Ano po,
Benta.
200 lang, boss.
Dilis.
Dilis na, dilis na, dilis! Dilis na, dilis!
Sa may mata. Ito pa na, ma'am. 380. 380 po, bossing. Iba ko na ito, tatlo.
Benta na benta, wala nagbabayad.
Hoy. Pwede ba ako dyan? Tiga suklay. Oh, may vlogger tayo. Ah, kaway-kaway. Vlogger, ito.
Ate!
Sikat yan, sikat. Si Kuya.
Yo, 145.
145, 140 na lang.
140, bigyan ng tawad.
Bigyan tawad, 150 para bumalik.
Ayun.
3, 3, oh, sakto na.
Ayan. Una 100. Kain tao.
Dilis, dilis! Dilis! Taho, taho!
Magtatao. <laughs>
Bossing, bossing, sa Lanyase, kandao. Kandao, libre pang prito.
Dilis, dilis, dilis!
Tahong.
2 kilo mahigit. Ay, ito, hindi bulok to ha.
120 oh. 120 oh. Daan ka ni Masag.
Ayan, daming alimasag.
Lapu-lapu.
Magkano kilo alimasag?
Alimasag po, kakaganda.
Magkano kilo?
300 lang po alimasag, madam.
300?
Ganda.
Oh, mahal-mahal ng alimasag ngayon. 300 po ang kilo ngayon.
300 ang kilo alimasag. Buhay na buhay.
Beshi! <laughs>
Hanggang ganun na lang ako, oh. Wala akong isda eh. Hindi mo ko pinabili, nakaganyan ko lang eh.
Ang mahal ng alimasag.
Tandaan lang yan, tropa.
Siguro bilan mo ako.
Hindi pa makapapanigarilyo sa'yo.
Hindi ako nakain yan.
Na, isa, ano ba yung vlog?
Oo, binablog ko.
Eh, oo nga. Sige, para kumita tayo.
Yes.
Tali ah.
60. 60, tay. Muna kayo.
Maliliit eh. Napakabait! Ini-steam ko lang yan, tita. Tapos nilalagyan ko ng ano eh.
Tay, muna tayo. Yun lang, patay tayo dyan.
<laughs>
Pangsigang adobo.
Daming tao. Si Idol, oh.
Pwede mo isang dodoble ko ba yan?
<laughs> Mahal ng alimasag ngayon, 300.
Ano na tayo? Alimasag? Oh, 300.
Ang daming tao.
Oy, hipon, 50 lang to.
Eto, dito tayo sa mga isda. Ate, mamali ito, isang kilo. Isang kilo ng medyo puto. Hindi na makilugin ito. Boss, wala ka tinik-tinik, bossing, maubos na. Ubos na.